Paano nga ba natin malalaman kung kailan na dapat parehistro yung inyong mga sasakyan or mga motor at kailan nga ba siya mai-expire? So para to sa mga driver or especially sa mga baguhan po na hindi alam kung kailan sila dapat magparehistro or baka kasi nagda-drive na sila, hindi pa po nila alam na expired na po yung rehistro nila. So pwede kasi kayong magkamulta ng nasa around 10,000 pesos po. Yan po yung estimate natin na multa po pagka nahuli po kayo na nagda-drive ng paso po yung rehistro ng inyong mga sasakyan. So tara, samahan nyo ako. So ito mga kamaster, for example, 237 po yung ending natin. So titignan po natin yung last two digit po, which is 3 and 7. Yung pinakadulo po, yan po yung month. So yung second po is yan po yung sa weeks kung kailan po. So for example, 7, equivalent po niyan sa month natin is July. So 1 is January, 2 is February, and so on po. Ayan. Then for the last, second to the last digit po, yung 3, yan po yung weeks. So for example, 3, 1, 2, 3 po is first week, 4, 5, 6 is second week, and 7, 8, third week, and 9 and 0 is fourth week po or yung last week natin for that month. So again, sana po nakatulong yung video na to sa mga beginner po or newbie na hindi po alam kung kailan sila mai-expire ng rehistro. So don't forget to follow and share. Thank you!